Isang mundo kung saan ang kagandahan ay sumasalungat sa mga komposisyon at ang pagiging kakaiba ay nasa gitna. Sinasabi nila na ang kagandahan ay subjective. Ngunit sa kaharian ng hayop, ang ilang mga nilalang ay pinagmamalaki ang kanilang mga kakaibang anyo nang may kumpiyansa sa hinahamon nila ang ating mga pananaw. Sa nakabighaning po sa vlog na ito, sinisimulan namin ang isang kapanapanabik na paglalakbay sa kakaiba at hindi pangkaraniwang buhay na sampung pinakapangit na species sa ating planeta. Panglabing lima, Marabou Stork. Ang Marabou Stork ay isa sa mga natatanging ibon na matatagpuan sa Afrika sa timog na Sahara at isa sa pinakamalalaking ibon sa mundo. Matatagpuan ang mga ito sa parehong basa at tuyo na mga tirahan, madalas sa malapit sa tirahan ng tao, partikular na mga lugar ng landfill. Siya ay isang hindi pangkaraniwang itsura na ibon, kalbo ang ulo na may mga bungkos ng buhok. Marahil ay karapat-dapat sa kanilang idagdag sa pangit na lima. Mayroon silang wingspan na two point six metro at taas na one point five metro. Ang marabos ay sa mga scavenger na kumakain na anuman mula sa anay, flamingo, at maliliit na ibon at mamal hanggang sa mga dumi ng tao at mga patay na elepante. Pinapakain din nila ang bangkay kasama ang iba pang mga scavenger tulad ng bueltre at hyena. Panglabing apat, Giant Chinese Salamander. Ang higanteng Chinese Salamander, Andrias davidianus, ay may hawak na titulo na pinakamalaking amphibian sa mundo, na umaabot sa haba na hanggang dalawang metro. Katutubo sa bulubunduking tubig ng Yangtze River Basin ng gitnang China. Ang ganap na aquatic na nilalang na ito ay maaaring huminga sa pamamagitan ng balat nito. Bukod pa rito, ang balat nito ay nilagyan ng reseptor na nakakita ng vibration ng tubig at tumutulong sa kanila sa paghahanap sa kanilang biktima. Ang itsura nito ay mapagtatalunan, maaaring makita ng ilan na kakaiba ito, habang ang iba ay maaaring makita ito bilang kakaibang kaakit-akit. Nakakalungkot dahil sa pagkasira ng tirahan at labis na pag-aani para sa tradisyon na gamot na Chino at bilang isang delicacy sa pagluluto, ang katayuan nito sa ligaw ay lubhang mapanganib. Panglabing tatlo, Horseshoe Bat. Ang horseshoe bat o Rhinolophus philippinensis ay pinangalanan ayon sa natatanging mga dahon ng ilong nito, ang kakaibang itsura na parang tainga sa mukha nito. Ang taas na bahagi ay tinuturo habang ang ibaba ay kahawig ng isang horseshoe.
Tulad ng maraming insectivorous na paniki, ang horseshoe bat ay gumagamit ng echolocation upang subaybayan ang pagkain nito. Ang kanilang natatanging istruktura ng mukha ay mapapaniwalaan na mapanghusay. Ang kanilang pagiging sensitibo sa mga sound wave na napagpapalakas ng kanilang mga kasanayan sa pangangaso. Bagamat maaari itong maging mahusay sa pangangaso, ang itsura nito ay hindi insakto sa kaakit-akit. Panglabing dalawa, Rote Island Snake Necked Turtle. Ang kakaibang pagong na ito ay katutubong sa isla ng Rote sa Indonesia.
This here is a Rote Island snake-necked turtle. This species was formerly found on the island Rote in eastern Indonesia.
Katangi-tangi ang kanilang mga leeg ay napakahaba na hindi nila maaaring bawiin ang kanilang mga ulo sa kanilang mga shell tulad na ibang mga pagong at pagong, sa halip iniikot nila ito sa gilid ng kanilang shell.
It uh, has later also been found in um, eastern Timor and bred in Europe back to Rote or even on Timor. Since a few years back, Northern
Dahil sa limitadong natural na tirahan at mataas na demand sa kalakalan ng alagang hayop, ang mga kakaibang itsura ng mga pagong na ito ay nasasaksihan ang pagbaba ng kanilang ligaw na populasyon. Panglabing isa, Californian Condor. Ang Californian Condor, isa sa pinakamapanganib na ibon sa mundo, ay binawi mula sa dulo ng pagkalipol salamat sa mga programa sa pagpaparami. Noong huling bahagi ng ika twenty siglo, walo lamang sa mga ibon na ito ang umiral. Sa ngayon, mahigit dalawang daan ang malayang lumilipad, bagamat nananatili silang lubhang nanganganib. Bilang pinakamalaking lumilipad na ibon sa lupa, eleganteng pumailalang sila sa mga disyerto at kanon ng Western U S A. Gayunpaman, ang isang mas malapit na pagtingin ay nagpapakita ng kanilang kalbo, maraming kulay at kulubot na ulo at leeg. Isang adapsyon para sa pag-alis ng basura, katulad ng buitre. Ang kanilang kakulangan ng mga balahibo sa ulo ay pumipigil sa mga namuong dugo na dumikit habang kumakain sila ng malalaking bangkay. Pang-sampu, blobfish. <laughs> Ang blobfish ay naninirahan sa malalim na tubig sa baybayin ng Australia at Tasmania ay nakukuha ng reputasyon nito bilang pinakamapangit na hayop sa mundo. Sa isang squishy, gelatinous na itsura, ito ay lumilitaw na iba't iba kapag dinala sa ibabaw dahil sa mga pagbabago sa presyon. Pangsyam, Naked Mole Rat.
Nakatira sa mga kolonya sa ilalim ng lupa sa East Africa. Hinahamon ng naked mole rat ang mga kumbensyonal na pamantayan na kagandahan sa kulay, rosas, kulubot at walang buhok na itsura nito. Sa kabila ng itsura nito, ipinagmamalaki ng kamangha-manghang nilalang na ito ang isang kahanga-hangang habang buhay at natatanging istrukturang panlipunan na ginawa itong isang nakakaintriga na species upang pag-aralan. Pangwalo, Proboscis Monkey. Ang proboscis monkey na nakakatubo sa mga bakawan at latian ng Borneo, Malaysia, ay namumukod tangi sa kanyang prominenteng mahabang ilong na kadalasang lumalaki sa mga lalaki. Bagamat tila hindi karaniwan ang kanilang itsura, ang kanilang natatanging mga ilong ay nagsisilbing mahalagang layunin, tulad ng pag-akit ng mga kapareha at pagpapalakas ng kanilang mga tawag. Pito. Aye-aye. Nagmula sa Madagascar, ang aye-aye ay isang kakaibang itsura ng lemur species na namumukod tangi sa mahaba at payat na gitnang daliri nito. Ang daliri na ito ay ginagamit para sa pagtapik sa mga puno at kapag may nakitang guwang na tunog, ang aye-aye ay gumagapang sa kahoy upang ma-access ang larvae ng insekto na bumubuo ng mahalagang bahagi ng pagkain nito.